Isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat na mga idol. Mga day thirty po dito sa aming uh, project dito sa Lee Garden Subdivision, Solano, Nueva Vizcaya. So i-update lang natin ito saglit ano mga idol. So medyo malaki naman na yung uh, pinagbago. So silipin natin yung mga tinapos pa dito ano. So eto na po sa labas ano mga idol. So kulay na lang, saka yung kailangang mga i-retouch at yung mga kailangang i-diamond cup po dito yung kailangan sapagkat uh, uh, not to brag, yung nagsapalitada mga idol ay sa palitada talaga yung uh, problema dito na marami yung uh, yung tama niya. So ida-diamond, papa-diamond cup ko po yung iba dyan na ano, uh, masyadong uh, halatado yung sa mga bukol niya. So dito sa labas mga idol, naka-prepare naman na po lahat ito, pwera lang po itong uh, dito mismo sa harap niya. Kulay na lang po yung uh, inaantay nating uh, desisyon po dito ano sa labas. And then dito sa ano sa carport, yan, na-tiles na po ito. Then uh, na-tiles na rin po yung apat na column at one, two, three, four. And then sa porch, okay na rin po iyan. Itong kisame po dito mga idol sa carport ay okay na rin po. Yan, so halos nakahanda na lahat pang uh, ano uh, sa top coat sa labas. So ito yung uh, sa flooring naman natin namin dito sa ano sa loob, yung floor tiles. Yan, sa master's uh, bedroom, papunta po ng uh, walk-in closet. Then C R and bathroom ng master's bedroom. Yan o. So palinis na lang yung uh, kailangan natin dito mga idol sa loob. And then yung mga kailangan i-retouch pag uh, naikabit na yung uh, uh, sliding sliding window. Then ito na yung uh, gluta quartz natin mga idol, yung sa may island ano po, okay na po ito. Then ito yung mga lababo, meron na rin po yung mga sink. Yan, meron pa po dito. Then wash area, saka floor tiles. Then sa ano po ito, uh, guest room.
Then, room one. Then, ano, yung then yung uh, bathroom, common bathroom, common C R. Linis na lang po yung kailangan. Saka yung shower niya. Then sa kisame mga idol, meron na po yung mga center light po nito, ano. Ayan, oh. So papailawan po namin ito. Uh, baka titira po ako ng uh, isang gabi dito, matutulog ng isang gabi para makita ko lahat yung uh, kailangan i-retouch sa kisame. Papailawan ko ito, yung center light ng living area. Then center light ng uh, master's bedroom. Then ongoing na rin po yung sa strip light yung nilalagay. Ito naman po ay sa guest room, sa kitchen. So uh, pag napailawan natin ito mga idol, mas makikita natin yung uh, reflection ng mga kailangan naming i-retouch. So yan mga idol yung uh, update ngayong uh, day thirty, ano po. So uh, konting-konti na lang mga idol. So hanggang dyan mga idol, lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.